Alright guys, ito sa kakahanap ko ng barya dahil sa trending ngayon. Ito ang nakita ko. No? 50 centavos, Liberty, 1945. Yan ang pinakaluma, 1945 na 50 centavos. Tapos ang sumunod, Liberty ulit, 1984. Ano nakalagay? Quarter dollar. Ayan. Okay. Tapos ang sumunod ay yung sa atin na 25 cents, 1996. Baka meron po naghahanap niyan. 1 peso na 1996 din. Marami ako nakita na ito. No? Tapos ito 20 cents, 1998, Hong Kong. Okay. Tapos ito Australia, 2007, $1. Okay, ito 25 cents, 2009. So 1996, 2009. Ito naman 2009, Wujiao. Hindi ko alam kung anong bansa to. Bahala na kayo mag-search dyan. No. Tapos ito parang katulad ng 10 pesos natin. 2011 siya. Aha. Ano ba to? Republica de Panama. Okay.
Tapos sumunod, katulad din ng 10 piso natin, Elizabeth II, no, 2012. Yan. Canada, $2. Okay. Tapos ito, baka may naghahanap, 5. May butas, 2014. Ito naman, Liberty, 2014. 1 dime. Tapos yung 5 cents natin. Yung nakita ko dito, 2017. Isa lang. Yung sumunod sa kanya na 5 cents, 2018 to. 2018. Tapos yan, mga hindi ko kilala rin, hindi ko alam. Ito, 5 centavo yata ito, hindi ko alam. Yan. Yan ang mga nahanap kong coins dahil sa trending na lumalabas ngayon. Okay? Thank you.